Hello mga mamshi! Good morning! Maitim pa rin yung kilikili ko. <laughs> Okay, so today's video mga mamshi ay bubuksan na natin yung nabili kong satellite. <laughs> May nag-comment kasi guys na <clears throat> hindi pa rin maganda yung uh, pakiramdam ko, barado pa din yung aking uh, ilong tsaka yung dito ko, ewan ko kung dala lang ba ito ng weather dito sa Pinas or yung sa vaccine ko. Pero I'm sure sa vaccine ko yun. Okay. So, ayan guys, bubuksan na natin itong <laughs> satellite. Okay, may nagsabi kasi dun sa comment section ng nung una kong in-upload yung mga in-order ko sa Shopee tsaka sa TikTok na satellite daw ito. So, na natawa ko doon sobra. And then ngayon guys, bubuksan na natin to. Perfect ito guys sa mga mosquito. And then sa mga uh, something na lumilipad, <laughs> nangangagat, at kung ano-ano pa mga insekto. Especially guys sa mga ano, sa mga ipis. Katulad kagabi, sobrang daming ipis <laughs> sa paligid namin. Grabe. Hindi talaga ako mapakali kapag may ipis guys. Natatakot talaga ako sa ipis. At lalo na nakagat na ako noon. Kaya kailangan, kailangan ko to. Mami ni baby kapag lumabas na siya. Okay, so bubuksan na natin to. Ito po mga mamshi, tatanggalin nyo lang po ito, itong nakadugtong. And then, ilalagay nyo po sa bawat sulok ng inyong bed. Okay? So mga bebe, perfect na perfect talaga siya sa aking bed na binili. This is, uh, I think, queen size or full uh, double, ganon. Ayan! So, wow! Grabe! Ang ganda niya talaga, as in. Sobrang ganda. Pati yung mga babies ko, kompleto sila. Galing yan ng, mga, ng Hong Kong lahat. Dala-dala ko sila. <laughs> Siyempre, walang maiiwan. And then, with my five pillows, ayan. And then, yung bed ko. At itong, uh, kulambo, mosquitero, oh, diba? Sorry na lang, ipis. <laughs> Maarte talaga ako. Kaya, dun sa mga nagsabing O A ako, wala kayong magagawa. Maarte talaga ako. <laughs> Safe na safe na from mosquito.
And then, meron siyang lock dito. Dalawa. Sa, sa, sa loob at sa labas. Yung pag-zipper. Okay, meron din dun sa kabila. Pwede rin dun mag, uh, open and close. Ayan. Okay. Kaya ano pa hinihintay nyo? Add to cart na. <laughs>